Hello guys, for today's video, tayo po ay magtuturo kung paano po ang tamang pagluluto ng balot. Okay, stay tuned po. Tinagay ko na nga po ang mga itlog. May tubig na po at linagyan ko po ito ng asin. Yung tama lang po ng asin, yung medyo umalat lang po yung kanyang tubig. <clears throat> At and then yung tubig naman po dapat sakto lang po dun sa itlog. Hindi po gaanong marami para po maiwasan po natin ang pagka-crack niya. Ganyan. <clears throat> Lagay lang po natin dyan ang mga itlog. Ngayon, kung baka mayroong magtanong kung ilang oras ba ito pinapakuluan, ganito lang po yan kasimple. Hintayin lamang pong kumulo. Pag kumulo na po, buksan po, tanggalin po yung takip at pakuluin po siya <clears throat> ng 5 to 10 minutes. And then after that, pwede nyo na po siyang i-off at ilipat sa inyong mga lalagyan. Dapat po yung tubig hindi gaanong marami. Dapat sakto lang po siya sa itlog para maiwasan po yung crack. Yan. <clears throat> Pakita ko po sa inyo. Yung apoy naman po, simula sa pag-start nyo pa lang po ng apoy, mahina na po dapat yung apoy hanggang sa kumulo at hanggang po sa i-off ninyo ito. Ganun lamang po kasimple. Para talagang luto talaga po yung sisiw niya sa loob. Ganito po. Kung makikita po ninyo, halos sakto lang ang tubig niya. Oh. Estimate na po kasi natin yan. Ganyan lang po. Hindi gaanong marami ang tubig. <clears throat> At pakita ko po sa inyo yung apoy. Ganyan lang po. <clears throat> Pakita ko.